Hello po sa inyong lahat. Nako, malapit na ang ating papunta ng Japan. Ilan na lang? Limang araw na lang. Tama po, less than one week na lang at papunta na tayo sa Japan. Once again po, i-confirm natin ito. Tayo po'y papunta ng Japan, hindi bilang isang manggagawang Pinoy, kundi bilang isang turista. Yan. Tapos na po ang lahat. Wala na po tayong magagawa. Napagdesisyonan ko noon na isuoli yung aking isa't kalahati pang taon na visa, na working visa. Maaaring chararat na desisyon, pero ando na. So, huwag na muna natin balikan yun. <laughs> At pumunta tayo, forward tayo. Dahil ang buhay naman dapat ay mananatiling inspirasyon at mananatiling magbibigay ng lesson ang past at uh, paghahandaan natin ang future. Kaya paminsan-minsan dapat forward. Pero ang pagbuhusan natin ng buong kilos at gawa ng may dedikasyon at uh, <laughs> ano dito, at konsentrasyon ang kasalukuyan. Ayan. So sa kasalukuyan, ano yung ating mga ginagawa o isinasaayos para sa ating pag-alis? At syempre, pag-alis. At syempre nga pala, isama na natin yung forward o yung, yung future. So, tayo po ay aalis ngayong susunod na linggo at babalik tayo after a month or less than one month. Sa pag-alis natin ito, kasama na siyempre sa plano natin, ang ano yung mga dapat gawin. At ang pangunahin kong dapat gawin, dahil nga tayo turista, hindi kagaya dati na wala tayong inaalala kundi mag-travel, bumalik sa ating bansa pinagtatrabahuhan at lahat ay okay na. Meron tayong insurance, meron tayong lahat. Ngayon wala. So tayo ay, ay kumbaga sa trabaho ay freelancer. So dapat sagot natin ang lahat at ang dapat nating unahin ay insurance. Isinuggest ito sa akin ng aking pamangkin na kumuha ko ng insurance at dumating na ang kanilang imbitasyon kung ano yung aking tatlong pagpipilian. Ipapakita ko sa inyo dahil may mga ilan din nagtatanong kung ano yung kinuha ko o saan ako kumuha and everything. Ngayon pa lang po tayo kukuha. Ngayon pa lang po tayo pipili. Pero kapag okay ito, isasuggest ko sa inyo. Hindi ngayon, kundi sa susunod. Ayan, kasi baka maisuggest ko sa inyo, hindi naman pala ayos. Kaya hayaan ninyong ma-experience ko muna yung kanilang serbisyo. Ano man ang mangyari? Kasi hindi man natin alam lagi kung tayo safe dito, tayo safe pagka doon. Kahit papapunta tayo ng Japan, walang makapagsasabi ng isang lugar na super safe talaga sa bawat minuto o bawat segundo. Talagang may mga bagay na hindi natin inaasahan, may mga bagay na hindi, hindi lahat smooth, may mga bagay na hindi maganda. So yun, that's why kukuha tayo ng insurance para doon na iba-iba na pag meron. May konting security. So ito po yung tatlong pagpipilian. Ito yung pinadala nila sa akin. Basahin natin. Ah, nasusulat?
Ayan. Kunin na natin, sampung taon na to. Kinuha natin ito ay two thousand fifteen. Hinulog-hulugan ko pa sa boss ko to. Ganun kapit yung boss ko dati. Na wala kang ano, di ba? Dapat kay, meron ka rin. So, ikukuha kita. Hulug-hulugan mo na lang. O, di ba? Pinoy peg. <laughs> So, yun. Nabayaran ko to siguro, ano, parang one year and a half ng paisa-isang lapad. Okay, no? Eh, kailangan natin sigurong mapalitan ito. Mahal. Pero siguro naman may makukuhanan tayo. Dahil ito talaga ideally pang pitong taon ang pinakamagandang serbisyo. At pagkatapos nun, kailangan mo nang mag-upgrade. Pero hanggat wala pang pang-upgrade, eh, pwede pa. Alright, at ang nasusulat dito, ayan, ang mga tatlong pagpipilian. Kunin natin ang mahiwagang salamin. Ayan, so basahin na natin. Ay, nawala. Nasaan bang cellphone? Ay. Ayan. Ito. So, ang term nila is Travel Protect Quotation. Travel Protect. And merong tatlong choices. Ang una, Plan Protect Peso two million five hundred. Number two, Plan Protect Peso one million five hundred thousand and peso and Plan Protect Peso five hundred thousand. So, wala man tayo masyadong pera. Kaya kukunin natin ay it's either yung middle. Pag medyo nakapa natin na baka mag-alangan tayo, kailangan siyempre may dala tayo doon na mapambili man lang ng kung ano. So baka ang kunin ko yung five hundred thousand pesos. Ang mahalaga, naka-insured. So, uh, eto yung tatlong choices. Ano yung mga cover? Ano na yung mga cover ng mga ito? Ayan. So, eto. Emergency uh, uh, table of benefits, emergency medical assistance up to five hundred thousand pesos. Uh, travel and convenience benefits up to fifty thousand pesos. Personal liability benefit, one million pesos. And personal accident benefit up to one million pesos. And then may COVID nineteen uh, coverage benefits din na included. Okay, so dito tayo sa period of insurance ito, yung aking ano, pagstay doon, simula October seventeen hanggang sa pag-uwi ko. So, sabi ko, sabi ng pamangkin ko nung una, meron daw one thousand five hundred lang. Pero wala naman sa choices. So sabi niya, baka daw sa length ng iyong stay o ng iyong travel. Doon nagkakaiba-iba. So baka nga, hindi ko na tinanong. So ito yung pinakamababang choice. Ito yung uh, peso, Worldwide Protect Peso five hundred thousand. And ang bayarin ko dito ay, total premium ay two thousand nine hundred eight.
Yun. So baka ito na lang ang kunin natin. Pero sabi niya, konti lang po ang diferensya mula dun sa sunod. So tingnan natin ang sunod. Ito naman ay emergency medical assistance, one million five hundred. And then travel and convenience benefits is sixty-five thousand pesos. And then ang, uh, personal liability benefit ay one million five hundred. Ang personal accident benefit ay two million. Ang bayarin natin dito, pag itong kinuha natin na peso one point five million, ay three thousand seven hundred ninety-two pesos kasama ng local tax. So yan, once again, itong insurance na one point five million ay three thousand seven hundred ninety-two. Punta tayo sa sunod. Ito yung pinakamahal na two million five hundred thousand. Ang emergency medical assistance, so lamang ng isang milyon. And then travel and convenience ay eighty thousand. Ang personal liability benefit ay one million five hundred. At ang personal accident benefit ay up to two million. Sinabi nila sa akin beforehand, yun pa man. Na kung may mga sakit pa kayo, hindi po covered. May sakit po ba kayo? So nung una medyo nataranta ko na, hindi ko na sasabihin baka hindi ako bigyan ng insurance or what. Pero sabi ko, wait, uh, it's better to be honest. So okay, merong yung gallbladder, naka-opera ko lang, and then liver, yan. Sabi nila basta ano lang ho, basta hindi kasama. So kailangan yung mga aksidente lang na hindi kasama yung kasalukuyang pinagpapadoktor o pinag, o kasalukuyang karamdaman. So ito po ang bayarin natin sa ganito ay malaki. six thousand five hundred fifty-six. So ang kukunin na lang po natin maalin sa dalawa na insurance. So yung it's either yung one point five million o yung five hundred thousand. Now, ano yung mga, mga travel assistance, ano yung mga inconvenience benefits na yan? So tingnan natin. Ang alam ko meron eh. Parang wala. Wala nga. Parang dito sa phone ko meron. Dali ah. Tingnan natin. Ititiktok namin ni Dexter sana. <laughs> Nahirapan kami. Pero abangan niyo yan. Oo, napapasayo natin lahat ng mga kaibigan natin at mga katropa. Si Dexter ang isusunod <laughs> natin. Dancer yan ng kabataan. Oo. Hip-hopper. Yung mga nung nineties, batang nineties, hip-hopper. Yung mga panahon ng mga Backstreet Boys, N Sync. Okay. Wala dito, hindi ko makita. Nasaan na ba yun? Ang alam ko, binigyan nila ako ng ganun eh. Wala, sorry, hindi ko makita, pero may tanda ko nun eh, parang pag nawala, nawala yung gamit mo, kasama yun. Or nawala yung mga, yung, yung luggages mo, yung mga ganun, kasama yun. Or, or natapilo ka, nabalian ka, yun, mga ganun. Okay, so, itry ko pa rin hanapin. Pag nakita ko, di isasama natin dito sa vlog na to.
And then, ang isa pa natin dapat tandaan, e-travel. Kailangan pala merong e-travel. Ang problema na nag, nag, uh, nag-fill out na ako ng form, baka ako meron na ako dating e-travel na nagawa. So, anong gagawin ko? So, nag-research ako sa Google, hindi man ako makapasok-pasok doon sa itinuro nila. So, uulitin ko ulit mamaya. Uh, nag-download na ako ng, uh, ng parang e-travel app. Kailangan daw talaga yon pag alis mo dito sa Pilipinas at pagbalik mo galing Japan or galing abroad. Kasi first time kong mag-travel as tourist pagkatapos ng labindalawang taon. Pagkatapos ng labimpitong taon. Kasi kulang-kulang six years pa ako sa Thailand, di ba? Bago tayo nag, nagkulang-kulang twelve years sa Japan. Ang una kong uh, tourist ex tourist tourist experience, uh, yung travel ay yung sa Thailand noong two thousand fifteen. Kaya medyo nagtatanong ko sa pamangkin ko, ka, andun, eh, ayun, eh, constant traveler yun, eh, ng kung ano mga dapat kong gawin, ano mga dapat tandaan. Yan. Saka kung may mga may dadagdag pa rin kayo ha, sa mga nagta-travel as tourist, ano yung mga dapat kong dalhin, ano yung mga dapat kong yung bitbitin, ano yung dapat kong tandaan online, ano yung mga kailangan din dito, diba? So, paki-comment lang po and I would appreciate it so much. Naghahanda na ako ng mga dadalhin, yung mga bilin-bilin, nagbilin sa kapatid ng ng ganito, nagbilin ng ganoon, tapos may dadalhin pa ako sa Batangas, yung ilan pa natin mga ibibigay sa mga kapatid ko at kapamilya sa Batangas, mula pa rin doon sa mga boxes ay binigay sa atin ni, ni Mama Shadred Shadred, ay gusto ko na rin bitbitin para bago ko dumiretso ng Maynila, may, may idaan ko sa kanila. Plus, pinag-isipan ko ngayon kung mag-hotel na lang ako sa, siguro sa may M O A area, kung mag, magre-rent ako ng two days na, or uupa ng two days sa mga kondo-kondo ron, or sa Batangas na lang ako mag-stay at aalis ako ng seventy ng madaling araw o ng umaga kasi ang biyahe ko naman alas sais pa. So darating ako sa Japan ng alas dose ng gabi. Ayun. So bale, lalampas na ng konti, syempre marami pa mga dadaanan. So eighty na talaga ako basically darating ng Japan. O lalapag ng Japan. Excited! Alam niyo kailan ako na-excite kung kailan malapit na. At syempre may konting takot. Lagi man akong ganun. Sa lahat na ng biyahe, lagi ako lahat na ng santo na tawag ko na. Lalo na yung pataas. Ay nako! <laughs> Diyos ko. And also yung pababa. Pero mas takot talaga ako yung pataas. Na para ka ba yung kakapusin ng, yung kailangan mo huminga ng, kumbaga sa paghinga, parang yung hihinga ka ng, i-hold mo yung breath mo, yung breathing mo, tapos ay, pag ando na, eksakta na doon ka lang hihinga, yung parang ganun kahirap yung bigat na dinadala mo. <laughs> So sa tagal ko na natatravel, meron pa rin takot. Ewan ko sa inyo ha, pero ako ganun pa rin basically.
Para lagi merong ano. And then meron tayo, nakapili na tayo ng silya, doon sa pagbili pa lang natin ticket, sinama ko rin travel tax, para hindi na tayo dadaan doon. And uh, balak ko mag-online ano sana, pero hindi na, mas gusto ko yung nakapila doon. Depende, may mga sinasabi kailangan mag-online ka na rin, baka minsan maubusan ka, maubusan ka ng upuan, may mga overbooking doon, mga ganun. So, nag-iisip, nagbabasa tayo, nag, nag-search tayo sa Google ang mga dapat pa natin mga malaman. At kung may mga maidadagdag nga kayo, once again, paki-comment lang po sa ibaba. At huwag kayong magkakakalas, siyempre, lagi niyo ako samahan at samahan niyo ako hanggang Japan. <laughs> Oh my God! Kung saan man tayo pupunta, kahit limitado ang ating pera, kung ano man, magkakasama tayong mag-enjoy at pasyalan mo lang isa sa pinakamagagandang lugar sa buong daigdig. So yun, binigyan ko lang kayo ng update ng aking mga kasalukuyang pinagkakaabalahan, lalong-lalo na ito nga pagdating sa, sa ating uh, pagdadaan ng travel papunta sa Japan. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo, arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ang Pinoy sa sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!